Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, Marinduqueños! Andito po tayo ngayon sa Marinduque Expo Area. Kung kanina atin pong nasaksihan ang Community Lenten Parade, ngayon naman po ay ating kukumustahin ang mga nakadalo at nakapanood sa nasabing parada. Susubukan po natin humingi ng panayam sa mga kasama sa Community Lenten Parade. Chan. Good morning po. Pwede po namin kayo ma-interview. Saang department po kayo?
Sa Provincial Budget Office po.
So, kumusta naman po ang feeling sa pagkatapos ng 2 taon na pahinga ay nakapagparada na po ulit?
So ano ay, bali kasi sa 2 years parang nakaka-excite din ngayon na nakapagparada ulit kami at maging ganito ulit yung ano ng Holy Week dito sa Marinduque.
Ayan, maraming salamat po, ma'am. Ano po ang inyong pangalan?
Ina May Marmol.
Taga saan po si Ma'am Ina May?
Taga Pores po.
Salamat po.
Thank you.
Ayan. Ito naman, excuse me po. Excuse me po. Pwede po kayo ma-interview. Good morning po. Magandang umaga. Live na live po tayo ngayon sa Marinduque News Network.
Hi! Hi!
Bumati po muna kayo.
Hi everyone! Happy Holy Week!
Saang department po kayo, ma'am?
DENR po.
Bumati, ay, mag-shoutout naman po kayo. Baka may gusto kayong i-shoutout.
Hello po sa mga taga-DENR. Sa RPS po. Hello.
So, kumusta naman po ang Community Lenten Parade?
Okay lang, mapagod. Okay lang.
Anyayahan mo naman yung ating mga manonood na bisitahin ang Marinduque Expo.
<laughs> Yes po, meron po tayo dito sa Expo, dito sa Boac at saka sa Laylay, meron din po. Mag-visit po kayo sa mga booth, iba't ibang booth para sa souvenirs.
Ayan, ano po ang inyong pangalan?
Mikmik po.
Taga saan po si Ma'am Mikmik?
Tanza po.
Ayan, maraming salamat po, ma'am.
<laughs> Thank you.
Ingat po kayo. Saan?
Alin? Saan? Dito? Ayan, magandang umaga po, ma'am. From Marinduque News Network po kami. So, saan po kayong department?
Provincial Nutrition Office.
So, kumusta naman po ang Community Lenten Parade?
Damang-dama po natin ang pagdiriwang ng mahal na araw dito sa ating probinsya. Buhay na buhay po.
Anyayahan mo naman po ang ating mga manonood na bisitahin ang lalawigan ng Marinduque.
Sa lahat po ng ating mga kababayan, gayon din po sa mga turista galing sa iba't ibang lugar, kayo po ay lubos naming inaanyayahan na bubisita dito sa aming probinsya at saksihan ang pagdiriwang ng mahal na araw dahil ito po ang itinuturing na kapital na Lenten season dito sa buong Pilipinas.
Ayan, maraming salamat po, ma'am. Baka po may gusto kayong batiin.
Sa mga kababayan po natin, sa mga turista, pakibisita po ang aking tindahan, ang Marines Pasalubong and Bakehouse, matatagpuan po sa Poblacion Torrijos, Marinduque. At tangkilikin po natin ang lahat ng mga lokal na produkto na matatagpuan dito sa Moriones Arena at gayon din po sa iba't ibang bahagi ng ating probinsya.
Maraming salamat po, ma'am. Ingat po kayo.
Sa mga turistang mga nagpapapicture.
Ngayon naman po ay ating hihinga ng panayam ang mga turistang nagmula sa iba't ibang bayan, lugar sa Pilipinas. Good morning po, ma'am. Okay lang po. Ganun po yung... Sir, ikaw. Sige. Shout out po sa ating mga manonood dyan sa Facebook Live dito sa ating Facebook page na Marinduque News. Shout out po sa mga Paes Clan, sa mga taga San Antonio at Balogo, Santa Cruz. Yan, yan na yung
Hindi naman nagpapapicture. Yung sa Batang Moreno Maliit.
Saan?
Mamaya. Ito daw eh. Ayan, kitang-kita po natin ang mga batang Moriones. Thank you.
Backlighted eh. Dito naman, dito sa ano. Wala na kami kuya. Ayun, dito kayo na. Kaya para pabit. Copyright na ako.
Ayun.
May tugtog sa background.
Kaya nga. Hindi yan dinig kasi saan?
Huwag yan. Yan, nasa naka. Tayo.
MNN. Ayan, talaga naman pong napakaganda ng panahon at unti-unti nang dumarami ang tao dito sa Marinduque Expo.
Ayan. Magbabalik po ang ating programa at panatilihin pong nakatutok sa aming Facebook page na Marinduque News Network para sa iba pang detalye at impormasyon. Muli, ako po si Hannabel R. Marquez, nag-uulat para sa Sentro ng Pilipinas.